Sa mundo ng showbiz, may mga pangalan na hindi kumukupas at isa doon ang Diamond Star na si Maricel Soriano. Mula child star, naging box office queen at pinarangalan bilang isa sa pinakamahusay na aktres ng kanyang henerasyon. Pero gaya ng bawat artista na nasa matinding spotlight, hindi naging madali ang lahat. May mga pagsubok, kontrobersya at personal na hamon na nakaapekto sa kanyang career. Nagsimula si Maricel bilang child actress sa Kaluskos Musmos. Doon pa lang, ramdam na ng mga manonood ang natural niyang talento. Pagsapit ng eighties at nineties, sumabog ang popularity niya. Drama, comedy, action, horror, kahit anong ibigay mo sa kanya, kayang i-deliver. Sunod-sunod ang awards at blockbuster films. Tinawag siyang The Diamond Star dahil sa kakaibang kislap niya sa harap ng kamera. May mga dekada na halos bawat pelikula niya ay napupuno ang sinehan. Ang presence niya sa T V at pelikula ay simbolo ng kalidad. Hindi lang basta artista si Maricel, isa siyang icon na nagbigay buhay sa napakaraming karakter na naging parte ng kultura ng Pilipino. Pero habang tumatakbo ang panahon, nagbago ang landscape ng industriya. May mga bagong mukha, bagong audience, at bagong plataforma na nakaapekto sa exposure ng mga veteranong artista. Kasabay nito, dumating din ang mga kontrobersya at personal na issue na naging laman ng balita. Ang mga ganitong pangyayari ay natural na nakakaapekto sa public image ng isang artista, lalo na kapag matindi ang spotlight. Dahil dito, nagkaroon ng mga panahong mas bihira siyang mapanood sa mainstream projects at nagkaroon ng pagbagal sa kanyang career. Hindi malinaw sa publiko ang lahat ng detalye, pero ang epekto sa takbo ng kanyang career ay ramdam ng mga taga-subaybay, mula sa pagiging araw-araw na headline hanggang sa mas tahimik na yugto ng kanyang buhay artista. Pero dito mo makikita ang tunay na Diamond Star. Kahit may mga hamon, hindi nawawala ang kinang. Sa mga sumunod na taon, bumalik siya sa T V at pelikula, may mas mature na acting approach at mas malalim na pag-unawa sa craft. Kada paglabas niya sa screen, nagsisilbing event para sa mga fans at tagahanga ng mahusay na acting. Ang kwento ni Maricel Soriano ay hindi lang tungkol sa rise and fall. Ito ay paglalakbay mula kasikatan sa gitna ng pagsubok hanggang sa muling pagtayo at pagbalik. Sa huli, ang kanyang legacy bilang isa sa pinakamahusay na aktres sa Philippine cinema ay malinaw at matibay. Dahil ang Diamond Star, kahit minsang natabunan, patuloy na kumikislap. Kung gusto mo pang makakita ng ganitong kwento ng mga iconic stars sa showbiz, don't forget to like, share, and subscribe. Sino ang gusto mong i-feature ko next? Comment below.